Dito tayo ngayon sa Tagaytay. Kasama natin si George. Ano, so nanggaling kami sa pag-vlog ngayon. Ngayon dinaanan namin si Gingging. Hindi natin alam kung nandito siya sa bahay niya. Sarado, sarado naman yung bahay, guys, ni Gingging. Ayan, pakita ko sa inyo kung parang si Gingging ayaw magpatuloy. Berding berde ang color, no? Light green. Light green, mga idol, oh. Makita ninyo, mga idol. Ang bahay ni Gingging ay muli natin <laughs> pinuntahan. Muli natin binisita si Gingging ba. Ayan, guys. Ayo! Ayo! Parang walang tao ba? Ayo! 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 Geng! Makikikain kami. Ayan na, ayan na. Ayan na. Bulaga. <laughs> Unsa? Kamusta ka, Ging? Ayan si Ging, mga idol. Pasulod kami, Ging. Pasulod kami, maulan na.
Sulod mo uyab, Ging.
Namahaw ka na, Ging? Namahaw ka na? Wala pa? Hmm?
Sige.
Naaman si Edison kasama namo.
Sulat kasi gawas di.
So ayan guys, nandito kami ngayon sa bahay ni Gingging. Kamusta, Gingging? Isang linggo mo rito. Ilang linggo ka na din eh? But, hindi ka balo?
Kadlaw.
Tila, ilan? Tulo? Apat? Ilang araw na siya din eh?
Lima na. Pila na kadlaw?
Parang isang linggo na ata, no?
Lima na.
Lima? Oo.
Ambot na yang uyab niya pag ko niyang uyab pila na kadlaw.
Hindi ka mo nag-chat kagabi? Wala, hindi ka chinat? Mahina, no? Hindi nag-chat. <laughs> Sino chinat mo? Si Adam? Wala? Agoy. Yan guys, oh, may kurtina na yung bahay ni Ging. Sino naglagay ng kurtina nimo? Ana? Ano ang punta rito? Pati yan? Yan guys. Ba't di ka nagabukas ng bintana pag nandito ka? Dapat na obrehan mo niyo. Ganun ba, oh? Pag ganun lang siya, oh. Oh, para kita mo sila ron sa labas.
Maabugan daw.
Sa bagay, maabugan yung bahay nimo, no? Lisod pud maghinlo. Kapoy kayo, no?
Nagkain ka na, Ging?
Ay.
Ano ulam nato? Magbuklat ako dere.
Pa.
Daw. Ano kayang laman ng kaldero nito? Kanon niya. Kanis na naman ang kanon ni Gingging. Wala. Wala ka pang pamahaw karon, ano? Wala ka pang kwan. Wala ka pang tawag dito? Naglaga ka na naman ng kwan? Naglaga ka na naman ng buto ng kamansi?
Man.
Kita ko man dun na may tira. Ano, sudan mo kagabi? Napay tambal nimo? Wala ka ng tambal? Guys, oh. Uban ka raw sa amo karon, ang kasi kay George. Naa si Edison sa gawas. Nakay na kwan.
Ban kay.
Doon na magkaon sa bahay. Gikan kami doon sa San Vicente. Bilag kami ron. Ganda ng kulay ng bahay ni guys ni Ginggi. Oh, makita niyo berdeng berde oh. Lalo nung pag lagyan to ng kisame, matabunan to oh, mawala na tong. Pero mas inam dito hindi na kisame kay bugnaw kaayo. Alin yun nabutas mo, Ging? Ana? Ito? Kanina butas pala, mga idol. Ay, ito yung bagong pinalit.
Oh, at ang dira.
Duha. Lima? Ay, ayan oh. Ito guys yung nabagsakan ng kwan sa nung bumagyo. Ano, lumukas ang ulan dito sa amin lugar. Tapos bali kasi yung palkata dun sa labas. Bumagsak dito. Ayan, makita niyo lupok-lupok siya oh. Tapos ito, bago to. Tsaka ana, hanggang doon. Pinalitan hanggang dito sa baba.
Lagi mo ban ka kay.
Makita ninyo dito guys yung palkata na nanggalingan. Ito oh. Ito. Ayan oh. Kanang palkata na to. Nabali na sa nga na yan oh. Pag ganun. So dyan nabali yan. Kaya bumagsak dito sa bahay ni Gingging. Buti na lang hindi siya nabali yung mga kahoy. Matibay yung kahoy oh. Kuhan ka na, Ging. Kuhan ka ng gamit nimo ha. Magdala. Damit ba? Kasi yung damit ko nandiyan na lahat sa labas. <laughs> Kaya magbaylo na ta. <laughs> Oo nga, nandiyan yung damit ko ako. Ay na nga, unahakot na nila oh. Yung damit mo, yung Durabox mo, labas mo na kay bauwi ka na rin sa bahay. Na, may kwarto na ako doon. O, akin naman yung kwarto nimo, kay doon ka na lang sa bahay.
Ilis ng tabalay king.
<laughs> Oh, gusto mo kay George. Kay George ganda, kay nakaganon oh.
<laughs>
<laughs> Nakaganon yung bahay ni George oh. Oh, ano.
Gamay lang to hangin.
Nakaganyan. Pag humangin ng malakas, hindi ka na mababagsakan ng palkata. Kusa na yung bahay, babagsak.
Brabuyan lagi balay na ako, duyan.
<laughs> Nung maglindol.
Oo, to ayo na kay duyan ang balay eh.
Papasok ako sa kwarto mo, Ging, ha? Sino nandito, Ging? Sino nandito? Na. Tingnan natin ka nandito. Eh, sino ka? Ah, may nakatago, oo. Ah, sabihin mong wala. Sino nasa ilalim yan?
Wala ayo.
Ana? Yung tao man na.
Ako wala.
Ah, wala pa. <laughs> Hindi, kala ko may tao.
Magdala ng kon mo. Ilisan mo. Damit. So yan guys, ano, susunduin natin din si Gingging habang tayo ay gikan sa vlog ay dinaanan na si Gingging para dalhin ulit sa bahay. So ganun lang ginagawa kay Gingging, mga 5 araw siya dito at 4 balik sa bahay, mga 2 araw, 3 balik siya dito. Para hindi siya malaay or mainip. Kaso si Gingging, ito, daghang kaayo ang kwan, oh, tubig. Ganda ng bahay ni Gingging ba? Mas nindot pa rin sa bahay. See? Sayang ng mga semento rito, oh, tumigas.
Sa bakol po na ako balay sa bakol no. Di pa balay ito siya.
Oo. So, yun oh, mga idol, oh, di ba? Hintayin lang natin si Gingging. Ging! Bilis eh. Magkong ka na. Sa bahay na tayo mga on. Meron pa rin kwan, asin, ug toyo, sudan.
Yahan yung dapat balay hindi mo kung sa Reza.
Kaya nga sabi ko ikon eh, dalhin ang lahat yung gamit mo. Ilabas mo na yung Durabox mo. Dalhin ang lahat yan. Durabox, kanan sopa. Tapos ay, yung baro ko nandiyan naman, tanan yung baro ko sa waiting
Ano na ako balot ini, Ging.
Para sa ikaw ba dyan no?
shed.
Oo, para dalawa tayo dito, King.
No.
Para hindi ka na malayan.
Tapos yung kanyang kwan, oh, yung kaldero niyang bago, oh, nakatago pa rin.
Ano, papayag ka, King?
Di ba? Kanyang kanyang damitan guys. Oh.
Ako ito.
Pumasok na ako sa kwarto ni Gingging, ano. Open naman ang kwarto ni Gingging. Ito yung kanyang bintana. Oh. Bihira din buksan ni Gingging. Oh, kay Gingging, ba't di laging kulob na kulob sa kwan? Hindi ka nagbubukas, Gingging, ng bintana? Ba't hindi ka nagbubukas? Hindi kasi siya mahilig magbukas ng bintana. Kung hindi ko pa nagtao po kanina, hindi ko kapagbuksan eh. Hindi ko pa tinawag yung pangalan niya eh.
Sarado.
Ayun, oh. Laging sarado ang bahay niya.
Dalawa tayo bukas, King.
Ah, si George Bugak. Katulogon. Sumunod si George. Sa amin, A1, hindi naman talaga namin kasama yan. Sumunod lang. So, pagdating niya ron, tapos na kami. Akala, buti nakita mo yung kung ano, motor.
Hindi mo ko diyan no. Samson nga lang. Mo to nga Pasko Samson.
Dili ang po sa pangalan lahi po.
Samson.
Dili gyud.
Yan. So, iniintay lang natin si Ging. Anong dala mo, Ging?
Mga tao mo dato una Samson daw nga lang.
Oo. Wala ka naman ng labahan. Tiningnan ko lahat yung damit mo. Nalaban na lahat.
Nga kan kuasa bat
Baka bukas magpahatid ka na naman. Sabihin mo mag-alaba ka.
Isa ka niya ba?
Walang kwan dito. Wala ditong tawag dito ay. Baksan? Sa ilalom?
Guba ya balay niya, guba.
Oh, pareha pareha pasar.
Double walling kasi yung iba nito.
Para sa
Ito double walling.
Pareha pasar, kung magubaw.
Diba? Double walling yan eh.
dako gamay.
Gamay.
Tapos dito, hindi na siya naka double wall.
Dili ka bata.
Pikas, ayan. Pero pinturado. Nindot ang kulay ng bahay ni Gingging kasi light green.
Pareha pareha
Yan mga idol. Ha.
Apa lang sa pamilya niya.
Ano? Ready to the earth na tayo?
May bata na estudyante.
Naligo ka na? Wala.
Dala mo tigas.
Doon ka na sa bahay maligo. Dala ka ng kon mo. Mga salina. Maligo ka doon. Di ka nagaligo pag nandito ka sa inyo, no?
Ligo na oy, gapon.
Dire?
Gapon naman to.
Gahapon man yun. Hindi ka ron. Dapat araw-araw maligo. Kahit walang asawa.
Wala kamot.
Wala kaya asawa na Jojo, wala tao.
Dalawa tayo dito.
Oh, na.
Ayaw ni Gingging. Baka hindi raw kayahin ni Jojo maghapon nakakulong sa loob ng kwarto.
<laughs> Preso ka
Ano, Ging? Si Gingging, 4 na araw nakakulong sa loob ng kwarto eh. Ano, Ging? Walang labas-labas. Anong ulam mo kahapon?
Nako.
Tinapa? Sino nagpalit?
Oh. Wala na.
Wala kang ulam kahapon, ano? Nung isang adlaw, wala din, ano? Snack lang ka. Yung nilungag mo, kalam pa nilungag na.
Sa adlaw.
Nung isang adlaw pa, ano? Kaya napanis eh. Kanang nilungag nimo ba? Nasa kaldero.
Kasi niya okay.
Kung kahapon lang na, dili man siya mapanis sana. Panos man di ay. Ang mga sapatos ni Gingging guys na mga galing sa mga sponsors. Ayan oh. Karon siya ay bro, kuha na. Dirty white na. Dati siyang white, ngayon dirty white na. See? Hindi niya nalalabhan. Nakukyutan ako sa kulay ng bahay ni Gingging ba? Ging! Palit na tayo ng bahay. Doon ka na sa bahay. Tapos dito na ako. Hakutin ko yung gamit ko niyang hapon der ha. Ha?
Kita na baylo geng, kay durot ta dito geng.
Abay, kahit wala akong wifi din, mabubuhay na ako din, Ging. Kay ako na kang balay oh. Pagtanim na lang ako ng lettuce din sa paligid. Buhay ang lettuce din eh.
Balay ko 100. 100 oh, gasto nga ni.
Dere?
Oh.
Meron siguro na ni. Kay dinurog man ulit dire. Yan eh, tinanggal.
100. Okay, balay na.
Tinanggal lahat ng kahoy, pinalitan yung ibang mahuhuna na ano. Nasa 100 siguro na gasto din eh. Tapos ito. Pero ang ganda, lagyan ng speaker ba eh, ganun kalako. Tapos patugtugin mga tatlo. <laughs> Ang lakas na rin.
Geng. Pasalasit.
Ano? Ah, tatlong, mga apat na speaker pala din yung palagyan.
Baylo lang tagbalay geng. Ilis lang tagbalay.
<laughs> Ang ganda, sabay pa. Pag may bisita ka, patugtugin mo sabay-sabay.
Dito kay duro duro lang dito geng. Kanito ya kuha dito mo balay sa kuha.
Ano, Ging?
Doon ka geng, ilis tagbalay geng.
Sagot ka, Ging?
Amo tay kuryente geng.
So, yan mga idol, ano?
Hindi puyo.
Hihintayin natin si Gingging lumabas. Dahil ito yung kanyang bahay. May tubig na pala. Ging, may tubig ka na, Ging? Pero nanay, tulo.
Ah.
Ah. Tingin niya. Kita ko kasi yung kanya. Nakita ko kasi yung kanyang tawag dito. Nakita ko yung kanyang ayun. Wala, walang tulo. Paano ang buhay ni Ray George?
Ha? Bana ko ba na wala kasi.
Dalawa man yung nakita akong poste sa labas ng tubig. Saan dumiretso yung isa nun?
Asa man?
Dalawa man yung tubo ron.
Ano mo dire?
Dire, oh, dalawa. Ano guys, oh. Ano? Ah, sa pikas yung isa. Ito isa, isa dito sa kusina. Kaya pala sabi ko dalawa. Yan, oh, mga idol. Dito. Sa kusina. Sa kusina, guys. Ayan. Dito sa lababo yung isa. So yan ano mga idol, oh. Nakita ulit natin yung bahay ni Gingging. So update ito dito sa bahay ni Gingging. Dito pala dumaan yung hose niya. No, mga idol. Ito yung kanyang hose. So, bagong hose yan. Gikan doon sa labasan yung kanyang hose. So bayad siguro yung tubig na yan for 1 year. Oh, di ba? Napakalupit. Bayad na siguro yung tubig ni Gingging for 1 year yan kasi sa mga ganito kasing pinapabahay ng Team Butete ay 1 year ang tubig binabayaran para hindi problema yung nagbabayad, di ba? So, yan. Maraming maraming salamat sa patuloy na pag subaybay ninyo sa aking YouTube channel. Ano, so, hinihintay pa natin si Gingging. Ging! Dinala mo na lahat ng gamit nimo? Kay mamaya ipapahakot ko din yung mga gamit na ako. <laughs> Ano, Ging? Sa akin na yung bahay mo, Ging, ano? Gawa tayo ng kwan mamaya. Kasulatan kay Kapitan. Nang hindi kayo nasundo din, ba? Mga 3 buwan lang, Ging. Ging, 3 buwan.
Geng, ilis tagbalay, geng.
Ganda ng kaniging kasi nakasalamin siya. Wala pa nga lang siyang grills.
Jealousy to.
Wala siyang grills yung mga jealousy niya. So, mas mainam yan eh.
Ano sa bagong mga buhat ang nga balay.
Mas nindot tanawan eh pag ari may grills. Di ba? So, yan. So, yan na guys. Gayak na ulit ang backpack ni Dora. Going to Tagbina na ulit. Si Dora. Parang natatawa ka, Ging.
Ano?
Parang natatawa ka. <laughs> Itaktak mo na ring kanon mo sa labas para hindi masira. Ano? Para hindi manimaho yung iyong kaldero pagbalik. Kay panis man eh, oh.
Tapos babaran mo muna siya ng tubig. Kay miski madugay ka dun sa bahay kang kaldero mo hindi masiraan. Laging panos ang iyong kanon. Di ba panos ano?
Paano sa gabi?
Kanos ang panilungag yan?
Ha?
Kanos ang panilungag?
Hapon ay
Kahapon, panis agad. Wari ko isang bisis ka lang naglungag simula nung ihatid ka dito eh.
daw.
Magkaon ka araw-araw. Magluto ka. Kaya kaso nagluto ka naman, di mo minakain. Kaya yan ang napanis. Nasira man di ay. Kanapa oh. Ging, labas mo na rin to oh. Para hindi masira. Labay mo na na. Masira mo na. Oo. Diba? Oh. Balik ka din eh. Tapos yung iyong tubig, hindi mo inalagyan. Wala ka ng bigas dire. Wala. Wala ka ng bugas. Oh, kaya pala ikaw hindi nagpapakasaing kasi wala ka ng bugas. Meron pa naman siya dito oh, isang lutuan. Ano? Ito na lang bigas ni Gingging guys. Kawawa naman si Gingging oh. Mga idol. Yan na lang yung natitira na niyang bigas daw. Sarad yung iyong kwan, pertahan. Ah, nagkabit ng kortina mo si Kire?
Ha?
Si Desiree? Dili.
Kuan.
Pijoy mismo?
Oo.
Ah, si Pijoy.
Sila ko, sila man diri ah.
Tara na. Okay na. Nasaraduhan na lahat. Nga, si George. Diyan na ang kasi Gingging.
Kada, saan pala daw?
Awang ko. Wala nang daan yan dating namin dito. Kung pa si Gingging niya, hindi pa namin makausap. Ito yung pwesto ni Gingging dati. Dito yung sinisilip namin dati.
Kana wala pa ada.
Oh, dito namin sinisilip eh. Ging! Hi, Ging! Ginagawa namin. Hi, Ging!
Dire wala pa ni.
Pertahan man to. Giba. Gibang pertahan na rin sa una, no, Ging? Gibang pertahan.
Yahay, balay nanay ba Okay kayo ni ay.
Oo. Palalagyan ko nga sana ng kandi ni pangalan ni Gingging eh. Gingging.
Yung sticker oh, sticker ng Tintin, ang pinagkakita ni. Tag sticker ko, pilit.
Kaya.
Sponsor by Ma'am Tintin.
So, yan guys. Hindi kay Ma'am Tintin to. Iba-ibang kwanto.
Ano yung Ma'am Tintin dahil dagan na sponsor.
Marami to. Maraming sponsor to. Nagtabang-tabang.
Masira.
Hindi na masara. Lagi mo kasing nabuksan ay.
So yan mga idol oh. Pa, paano ang pagsara niyan?
Ito na may lansang diri sa tumban. Likuran.
Sarad he. So yan guys. Sinundo natin si Gingging. Shout out mo sila, Ging.
Shout out sa sponsor.
Aba. Gila ka doon, sunod kay George.
JP Bentong TV.
JP Bentong TV, sino pa?
Samantha TV.
Sino pa?
Baya TV.
Baya TV.
TV TV.
So magala ulit si Gingging ng Tagbina. Sa bahay po ulit siya magtambay ng ilang araw. Tapos ay balik na naman siya dito sa kanilang bahay mga susunod na mga araw. Parang isang linggo siya rito or 4 na araw. Ano? Ayan si George, doon siya sasakay kay George. Mga idol. Gingo, dakong iro oh. Sa imo hana? Hindi yan sa iyong iro. Dapat sa imong iro na para may iro kang kandiha taga-bantay.
Mabahag bukol sira.
Ay, yung bahay ni Gingging mga idol eh. Malayo din sa kalsada. So, doon yun ang gamay. Papasok. So, andun yung ating mga kasamahan. Yan yung ating mga kasamahan mga idol. Ito yung ating service. Si Skygo. Rider ni Edison. Tsaka yung Aerox niya. Andito sila. Oh. Nakatambay sila rito sa tindahan. Ayan guys.
Karon ini kabot mga siguro mga
Maganda pa panahon ngayon. Hindi pa masyado maulan. Kita nyo naman ang ulap dito. Tag.
lagi kay ihandin na lang buo na sa Maridin niya.
Ayan, kita niyo guys, diba? So, parang malambot yung ating gulong guys. Wala na tayong pang palitan ng gulong guys na ba?
Ayun oh. Diyan ka kay George. Diyan ka sa kay George Bugak. Tapos dini ako ay solo. Gamay man di ang aking kwan. So yan mga idol. So yan mga idol, andun sila. Nauna na sila, sina Gingging. Ayan, tayo ay nandito sa pauwi naman kami guys. Ay, si Gingging ay sinundo natin, dinaanan natin. Pupunta muna siya ulit sa bahay. Hirap pala maging ikaw na yung cameraman, ikaw din yung mag-i-entertain mo. Tulad ngayon <laughs> guys, sige daga natin. So hindi tayo makasabay sa kanila. So yan, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta kay JP Bentong TV mga idol ano. So hanggang dito na lang muna yung ating vlog and God bless everybody. Bye bye.